Doon po sa nabanggit ninyong 7 piso nga pag uh, baba ng uh, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yun kung talagang 7 uh, piso, gagawin 7 piso kada kilo yung bigas that time? Or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pito yung, piso yung uh, presyo po ng bigas? Nasa news na po yan. Maaari po ninyong i-refer po ang News patungkol po dyan. So, malinaw po na reduce po 'yung nabanggit, pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba 'yun or whatever, 'yung 7 uh, piso, sabi niyo pangako 7 piso at uh, parang sort of ganun. Ah, uh, pwedeng po manlinawin lang natin 'yon para <laughs> hindi naman na uh, pagmula ng fake news. Sa vlog po ba? Nakita na panood po uh, hindi sa... Hindi po ano. yata 'yun na banggit sa press briefing. Opo, hindi po sa press briefing. Uh, parang you're talking na pinapakita niyo pa yung some na something ni P PRRD para lang po magkaroon ng ano no um sa halip na Hindi po yung pahayag ng pangulo. Nandito uh, po tayo sa ating uh, press briefing para ihayag po ang direktiba announcements ng palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog. Uh, hindi pa nabanggit ko lang po, po yung vlog ay uh, ano po para lang po hindi yes, malito. pasensya na po, hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing, kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po. Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga, ano ng pangulo, <laughs>